Hello po, i-share ko naman sa inyo yung recipe ng aking mini Bavarian na isa din po sa binibenta namin sa school canteen. Mga maliliit lang po ito at kayang-kaya lang pong bilhin ng mga bata. Maglalagay po ako dito sa ating video kung magkano po yung nagastos natin dito. Kung interesado ka, tapusin mong panoorin itong video, kaya't wag na nating patagalin, umpisahan na po natin. Ito na po yung mga sangkap sa ating dough, nasa video screen lang. Pagsamasamahin lang muna natin yung ating mga dry ingredients. At durugin muna natin yung lard at saka margarine sa ating asukal. At ito na po yung puhunan ng ating dough, nasa video screen lang po natin. At ayan na po, pwede na po nating ilagay yung ating mga wet ingredients. Kung magtatanong po kayo bakit pa tayo naglagay ng mantika dito sa ating dough na lulutuin lang naman sa mantika. Kasi po mga langga, yung mantika ay laking tulong niya po para hindi po makunat yung ating donut pag naluto na, na kahit hindi na po kayo gumamit ng all-purpose na harina. Kahit first class na lang po lahat ang gamitin ninyo. Pag natunaw na natin yung ating mga dry ingredients, pwede na nating ilagay yung ating harina. At kung all-purpose lahat na harina yung gamitin ninyo at maglagay pa din kayo ng mantika, ay lalong masarap at lalo pa rin malambot mga langga. Sa ating recipe ngayon, kung wala kayong spiral mixer or dough roller ay walang problema mga langga. Pwede talagang masahin ng mano-mano. Sa pagmasa ng mano-mano, i-rest nyo lang muna ang inyong dough para ito'y lumambot, para hindi po kayo mahirapan sa pagmano-mano hanggang sa ma-achieve ninyo ang kinis ng texture ng ating dough. Hatiin lang po natin yung ating dough. Lagyan po natin ito ng chocolate, yung ating isang hati. Maglagay lang po tayo dito ng 1 tablespoon mga langga ng food color lang po. Hindi na po tayo dito maglagay ng flavor chocolate. Masahin lang po natin ng masahin hanggang sa mag-combine yung kanyang kulay. Itong dough natin ngayon mga langga, idaan ko po ito sa aking dough roller ha. Ayan na, makinis na po yung dough natin. Napakinis ko lang sa ating dough roller ng 2 minutes. At cut ko lang ito mga langga sa 25 grams or 1/8 sa measurement cup po natin mga langga. Ayan po. Bali, ilagay po natin sa ating measurement cup. 1/8 po siya. Bali, dito lang po siya hanggang guhit lang po. Ayan po. Hanggang guhit lang ng ating 1/8 measurement cup. At depende na rin sa inyo mga langga kung ilang grams yung gusto ninyong putol. At depende na rin sa inyo kung magkano ang inyong bintahan. Kasi magkaiba yung presyo sa ating mga nabibilhan ng mga ingredients po natin. Nakagawa po tayo ngayon sa 1 kilo po nating harina ng 92 piraso. At pagkatapos ko pong i-form na pabilog, pinalapad ko lang po ng kaunti para po hindi maging bilog na bilog talaga yung ating dough pag ito'y umalsa na po. At nang hindi rin tayo mahirapan sa pagluto. At palsahin lang po natin ito ng 2 hanggang 3 oras. Habang pinapalsa po natin yung ating dough, gagawa muna tayo ngayon ng ating palaman.
At mga langga, ito na po yung sukat ng ating mga ingredients sa ating palaman. Nasa video screen lang po natin. At habang nilalagay ko po itong mga sangkap natin, hindi pa po ito umaapoy yung ating kalan. At pagkatapos po nating mailagay na lahat, haluin lang po natin at saka na po tayo magpaapoy. Mahina lang ang apoy na kailangan dito, haluin lang natin na haluin hanggang sa ito'y lumapot. Ayan na mga langga, pwede na po ito. Patayin na po natin yung ating apoy at saka maglagay po tayo ng margarine. At saka tunawin lang po natin. At itong ating palaman, hatiin natin ito sa dalawa. Maglagay tayo dito ng chocolate flavor at strawberry flavor. Ito po yung ating strawberry flavor mga langga. At pag nahalo na, transfer lang po natin sa ating piping bag. At ito naman po yung isang hati natin sa ating palaman. Maglagay po tayo dito ng 1 tablespoon lang po ng ating chocolate flavor powder or Bensdorp cocoa powder mga langga. At paghalong-halo na, ilipat na po natin sa ating piping bag. At ayan na mga langga, lutuin na po natin yung ating dough. Pinaalsa ko lang ito ng 3 oras. At pag na golden brown na, pwede na nating baliktarin. At pagkatapos nating lutuin ito lahat mga langga, palamigin lang muna natin ito at magawa muna tayo ng ating toppings. At para dumikit yung ating toppings dito sa ating donut ay maglagay lang po tayo ng Jersey creamer. Ayan po, kunti lang po talaga yung ilagay natin. At gagawa na po tayo ng ating toppings. Ito po yung ating mga sukat at mga ingredients sa ating video screen lang. At salain lang po natin yung ating milk powder at saka yung ating powdered sugar kasi po maraming bilog-bilog. At haluin lang po natin. At pagkatapos ilagay na po natin yung ating mini Bavarian. At pagkatapos na nating malagyan lahat ng toppings ay butasan lang po natin. At pag nabutasan na lahat, lagyan na po natin ng palaman. At sa elementary canteen po mga langga, pinapabalot po ng aming principal. Ganito lang po namin ito binabalot. Ayan po. At sa mga susunod pang araw mga langga, hindi na po plastic yung gagamitin namin sa pangbalot. Balipoyo na po daw. At pag sa pang-display naman, ito lang po. Ito mga langga, hindi po maubos yung ating toppings ha. Marami pa po tayong natira. At dito naman po tayo sa ating plain na strawberry yung palaman. Hindi po tayo dito gagamit ng condensed milk. Margarine lang po yung gagamitin natin para dumikit po yung ating toppings na ilagay dito. Gagamit lang po tayo dito ng margarine, nasa 1 tablespoon lang.
At para sa ating toppings, lutuin muna natin itong ating cornstarch. 2 cup po ito. Nasa 5 minutes lang sa mainit na oven ay luto na yung ating cornstarch. At habang naghihintay po tayong maluto yung ating cornstarch, maglagay na po tayo dito muna ng ating dalawa pang ingredients. Nasa screen lang po yung ating sangkap nito, yung mga sukat. Ayan, luto na po yung ating cornstarch. At kailangan salain lang po talaga natin kasi marami pong bilog-bilog yung ating powdered milk, yung ating icing sugar. At pagkatapos, i-mix lang po natin at ilagay na po natin dito yung ating donut. Ayan na po mga langga at pwede na natin po itong butasan pag nalagyan na natin lahat ng toppings. At lagyan na po natin ng ating palaman. At ganun din mga langga ha, yung ating toppings ay hindi natin naubos, may natira pa po tayo. At ito na po yung ating total puhunan mga langga. Gaya ng sabi ko, ako'y nagbibigay lang po ng tips, idea po, at kayo nang bahala kung magkano ang inyong bintahan. Kayo'y magkusting bago kayo magbinta. Sana may natutunan po kayo sa ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating video ng ating tinapay. Ito pong inyong Kainday. Maraming salamat at bye-bye!